May nahuli ka na?
Wala, nakahingi ako ng ano, manok.
Pati, manok?
Oo.
Oh, labuyo?
Mahaba tuka.
Mabato ka? Manok? Saan mo nahingi?
Sa taga Dirita.
Derita? Ano yung sityo rin yun?
Sityo rin.
Saan sityo?
Diyan.
Nanghuli sila?
Nanguli sila. Marami sila nahuli.
Patingin niya.
Kaya humingi ako.
Oh, tingin niya.
Ito, bagong ano, bagong manok.
Ay, oo. Ibang klaseng manok yan ah. Ano yan, taga Derita humuli?
Oo.
Ilan? Ilan to? Hala.
Tatlo yung hiningi ko.
Ang ganda naman. Sinabi mo, wag hulihin to.
Oo.
At sinabi mo, wag hulihin to. Tatlo?
Tatlo.
Marami siya nahuling ganyan?
Marami.
Hala, anong klaseng manok to? Anong tawag dito?
Taliktik.
Taliktik? Hala.
Grabe ah, bago yan ah.
Grabe. Taliktik, kawawa naman.
Ano kinakain kaya yan, tito?
Taliktik.
Tik-tik.
Oh? Kawawa naman. Ay.
Ano yun? Ay.
Ay, tingnan na dyan yung mga.
Nakain siya.
Yun yung kinakain niya?
Ano yan? Tingnan.
Ano yan?
Ano yan yung ano? Nganga? Ano yan, nganga?
Buto?
Buto.
Buto ng... Anong buto yan?
Punong kahoy.
Babukas nga. Kinakain nila yan. Ibig sabihin, may nuts yan. Yun. Mabuksan kaya yan? Punasan mo. Ang gara ng pagkain. Taliktik. Manok. Manok po na mabato ka.
Mm. Bago yan.
Nahuli daw po ng taga Sitio Derita. Humingi daw po si Bernard. Hindi na po kasi sila umuhuli ng mga ganyan. Kaya sabi ko kasi wag na silang uhuli. Sure ka, hiningi mo yan doon?
Oo, hiningi ko. Matigas yung buto.
Ay, oo nga, oh.
Yan, parang walnut.
Parang may nuts siya, no?
Mm. Parang walnut.
Dapat, ano, tingnan. Hindi kayo nga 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 yata to. Nga nga, di ba? Ganito nga nga. Nagnganganga ba kayo?
Hindi.
Ah, hindi kayo nagnganga. Nga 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 to.
Nga nga.
Oh, kung hindi ako nagkakamali. Nasaan na sila? Hiniyawan nila. May nakahuli ba ng baboy?
Wala.
Manok na ano, labuyo.
Iyan ko yung kasama ko.
Ah, hiwa-hiwalay ba kayo? Grabe naman yung ano. Nahingi mo na ano, labuyo.
Kaso, nakasalubong ako. Marami silang nakuha. Humingi ako.
Marami sila nahuling ganyan.
Oo.
Paano ginagamit nila, no?
Pana.
Hmm.
Sa may imit.
Sa imit.
Ito para
Ang style po kasi ng panghuhuli ng mga ganyan, ng mga ibang sityo, gagawa sila ng parang bilog na kubo na tabon-tabon ng mga kung ano ng mga dahon.
Grabe ka Unique yung ano niya, no?
Pagkatapos, merong buho na nakadiretso dun sa imit.
Yung puntuka.
Nakadiretso. Tapos may dapuan. Pag dumapo dun yung manok, ayun, ganyan yung ginagawa nila gamit yung pana. Pero sana, dapat ano, bagay hindi natin sakop kasi yung ibang sityo. Kasi iba-iba kasi sityo eh. Kaya wala tayong magagawa.
Tingnan natin.
Ayun po mga katropa, uwi na kami. Ala kami na huling baboy ramo. Saka labo yung manok. Ito lang manok na mahaba ang tuka.
Tuka. Kakaiba oh.